Pagka nagdikit ang Dorado at yung Junior, kailangan matanggal ka agad. Hindi kasi ka kayo, kapag katapos nyo kasi, kailangan tinatanggal nyo ka agad.
Kaya? Ano sinasabi mo, Dorado? Ano sinasabi mo, Dorado?
Oh!
Ano sabi? Ha? Ano yun? Ulitin mo nga!
Ano ba?
Ako, hindi na natanggal!
Sumisigaw siya.
Ano yan?
Ano ba naman yan, Annalyn?
Tanggal mo! Ano ba to?
Ang oh, ang sakit.
Eh, Papa Odette, tulungan mo kami!
Ano ba ginagawa nyo?
Tulungan mo kami! Ano bang sinasabi? Anong ginagawa? Basta tulungan mo lang kami!
Oo nga.
Bilisan mo na!
Ano ba kasi pinagagawa nyo? Ano yun? Nalak kayo?
Oo, nalak kami!
Oo.
Naku, patay tayo dyan.
At ikaw, wala sa'yo!
Hindi ko alam yan. Di ba mga ganyan, wala akong alam dyan.
Ang sakit-sakit eh. Ang dami sugat to.
Sobrang sakit! Tanggalin mo na to! Bilisan mo na, tulungan mo lang kami, oh!
Alam mo, pag nalak na yan, nakadikit na yan, hindi mahirap ibunot yan.
Ang hirap nga eh.
Anong pinagsasabi-sabi mo?
Ang sak ang sakit.
Ah!
Ang sakit.
Aray!
Tatawag na lang ako ng ano, ng ambulansya.
Ba't ka pa tatawag ambulansya? Tatawag ka pa ambulansya?
Mahirap bunot.